Hi guys! So, magde-December 6 na. So, ilang oras na lang. Ano nga bang special dito sa Germany ngayong December 6? So, kung nakikita nyo, ayan si Nikolaus. Nikolaus sa Germany, Santa Claus sa Philippines. Ayan, bukas po ay Saint Nikolaus Tag. Dito, Saint Nikolaus Tag or Saint Nikolaus Day dito sa Germany. At sa marami pa pong bansa dito sa Europe. So, ayan. Bakit ito sobrang inaabangan ng mga bata dito sa Germany? Bakit nga ba? Kung mapapansin nyo, alas 11 na ng gabi dito. At kita nyo, ang dalawang anak ko ay naglagay ng boots or pwede ding medyas sa kanilang mga pintuan. Ayan. Kasi ang alam nila, pupunta si Nikolaus ngayong gabi dito para punuin ng regalo. Ayan, kaya excited sila. At napuno nga. Kita nyo, punong-puno, diba? Dami pa yan sa loob. Ito naman kay Kuya. Yan. Ang favorite niya. So, totoo bang nagpunta si Nikolaus? So guys, alam nyo ba kung sino ang totoong Nikolaus? Siyempre, siyempre, ang mga parents. Ayan. So, pero ginagawa rin namin yan para mabigyan ng kaunting kasiyahan ng mga bata dito sa Germany. At sa ibang part pa ng Europe. So guys, sana may natutunan kayo. Maraming maraming salamat at God bless everyone and happy Saint Nikolaus Day. So, December 6, 2000. December 6 is Saint Nikolaus Day. Advance Merry Christmas! Bye! And oops, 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 oops. Hindi lang para din po yun sa mga bata. So, nakikita niyo yan, may mga pangalan yan. So, mamimigay din yung husband ko sa mga kasamahan niya. Alam niyo yon, kahit sa mga adult, kasiyahan na rin ang makareceive ng maliit na chocolates, sweets sa araw ng ng Nikolaus or Santa Claus Day sa Pilipinas. Sana meron din ganyan sa Pilipinas, no? Pero hindi natin nakalakihan. Pero okay lang, pwede rin naman gawin eh, di ba? At least sa atin may simbang gabi. So, iba-iba talagang tradisyon, pero lahat maganda at masaya. Thank you po sa lahat. Totoo na to. Bye-bye na. Bye!